Ako po si Jasmin Yumul Ibana. Nakatira po ako sa Pasong Inchik, Guimba. Nagtatrabaho po ako sa Skyline seven seven Hardware. Ako po isang sales lady doon. Ako po ay one year and two months na po. Yung bali kami po yung nagre-resibo kapag may mga bumibili po. Tulad po ng mga buhangin, bakal, mga pang-electrical po na gamit. Ang sinasahod ko ay three eighty isang araw. two hundred, ay two thousand six hundred sixty po kada linggo sa three hundred eighty ang sahod ko po.
Bukod sa sahod, meron ka pa bang mga benepisyo na natatanggap?
Wala po kaming S S S, PhilHealth, wala po lahat. Bali, dati po siyang Triple Sun. Ngayon po, pinalitan na po ng Skyline seven seven. Ang nakapangalan po dun ngayon, si Karina Yumol. Sila ano po, uh, Yani Lu. Sila po talaga ang may-ari doon. Nakapangalan lang po kay Karina Yumol.
Ano gusto mong mangyari?
Eh, gusto ko na po sanang magtrabaho. Kaso tinanggal naman po ako ng walang dahilan. Hindi man po sila nag-abiso sa akin na kung ano pong dahilan nila, bakit po nila ako tinanggal.
Gusto mong manatili pa doon sa trabaho mong yon?
Kung tatanggapin pa po nila ako, okay lang po kahit ibalik po nila ako doon. Para wala naman pong problema.
Bakit ikaw ang inalis o tinanggal?
Hindi ko po alam eh kung bakit po ako yung tinanggal nila. Eh ako naman po yung matagal na doon. Isang taon na po. Tapos ako pa po yung inalis nila. Nung nakaraang linggo po, napapansin daw po nila na ano, hindi na daw po ako naggagalaw, kikilos. Puro na lang daw po yung ano ko, isang kasama ko. Kasi po bago pa lang po yun. Ngayon po kaya po siya po yung pinagre-resibo ko. Para po ano, matuto rin po siya. Pero po ang ginagawa ko naman, yung mga nire-resibo niya po, ako po yung nagagayak nun. Tsaka yun din naman po yung sabi namin sa isa namin kasama noon na siya po muna magre-resibo ng mga mag-i-resibo niya po pagka may mga dumating po na customer para po matuto siya agad. Tapos yun po siguro napansin po ng in-check na ano, ganun nga daw po na hindi na daw po ako nagbenta.
Pinag-initan ka ba?
Siguro po yun po yung dahilan din nila para po tanggalin ako. Kasi po sinabihan po nila yung si Karina po na ano, na, anong tawag doon? Na kung pwede, sino daw pong pwedeng tanggalin sa amin dalawang sales lady. Eh sabi naman po ni Karina, wala naman daw po siyang ano, alam na pwedeng tanggalin kasi parehas naman po kami magaling magtinda. Parehas naman po kami masipag doon. Eh kaya lang po yung ito ng linggo na to, doon na po nila ako tinanggal.
Yung isang sinasabing tinuturuan mo, gano'n nakatagal doon?
Three months pa lang po siya.
So yun, matitira yon.
Opo, siya lang po yung nandun ngayon na sales lady.
So isang sales lady.
Opo, siya lang po mag-isa ngayon doon. Kasama niya po si Karina, yung checker po.
O bakit hindi ko ang natira? Bakit si Karin? Bakit yung bago?
Yun nga po ang hindi namin alam.